Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, matutunghayan natin ang, ang mga mahalagang konsepto ng economics.
Uy, kisiro mo na.
So ano nga ba ang mahalagang konsepto ng economics?
Ano nga ba ang efficiency? Girls, basahin ninyo.
Masinop na pamamaraan ng paggamit ng limitadong pinagkukunang yaman upang matugunan ang pangangailangan at kagustuhan ng tao.
Palakpakan! Ano nga ba ang totoong kahulugan nito? Ang totoong kahulugan nito ay pagbabudget sa inyong, inyong bahay o kahit anuman. For example, dito sa eskwelahan. So, ibabudget din ninyo ang iyong mga pera sa pagkain o iba.
Hindi ko na kailangan ng pag-ibig. Pagod na ako sa kakaisip. Bakit ba tayo
So, ang, ang next naman ay equality.
Slide. Boy, nang boy. Never slide.
Pantay-pantay ang mga karapatan ng tao at ang distribusyon ng pinagkukunang yaman.
So, ano nga ba ang equality? Equality ay pinagkukunan ng yaman ng ano? For example, mga basakan. So, dili lang ang mga dato ang makakuha na kundi ang mga pobre sab. Karon, ang sustainability, the last.
Ang paggamit ng pinagkukunang yaman para matugunan ang kasalukuyang pangangailangan at kagustuhan ng tao.
Palakpakan para di maulawan. Ano nga ba ang sustainability? Sustainability ay ano, kanang sa magamit na, for example, kani gyapon eskwelahan. So, kailangan ninyo ipalabo ni siya para magamit sa next generation. So, kato lang. Madaghang salamat.